Magandang gabi mga idol. Bali, dito pala ako ngayon sa RFM. Susunduin ko yung mag-ina ko galing sa ABRMC. Bali, kanina alas 4 ng hapon sila bumiyahe. Ngayon anong oras na, mga alas 10 na. Nandun pa lang sila sa Gandara. Ayun, bali yung ano ko pala, yung anak ko, dinala ng ano ko, ng asawa ko dun sa Tacloban dahil sa Tacloban ABRMC. Pina-check up. Bali, sabi ng ano, ng doktor, papabalikin na lang daw ulit sila pag ano na, pag opera na yung bata. Ay, yung ano ko pala, yung anak ko pala mga idol ay merong ano, merong parotid gland, yung merong cyst dito sa ano niya, banda sa leeg niya. Sa totoo lang, ilang beses na pa balik-balik ng Tacloban yung ano ko, yung anak ko. Kaso ganun pa rin, bumabalik pa rin yung cyst niya. Sana itong last na pag ano nila, pagpunta nila, sana gumaling na para hindi na magbinalik-balik yung ano niya, sakit niya. So ayun lang, mamaya na lang ulit ipapakita ko sa inyo kung andito na sila. So yun lang, bye. Ayan mga idol, ito yung tsura ng RFM paggabi. Ayan, anong oras na? 10:30 na pero padating na yung mag-ina ko. Ayan yung sinakyan nila, yung Climacor. Ayan. Ayan, bali dalawang ano to sila, nabiyahe palagi paggabi. Ayan, tandaan niyo yan. Antay ko na lang dumating yung mag-ina ko. Ayan.
Yan mga idol, ito pala yung service ko. Ayan. Abutan ako ng ulan dito. Andun na pala sila sa Torbanada, doon pala binaba yung mag-ina ko. Ayan, bali magpapatila lang ako ng ulan, tsaka papunta na ako doon. Ayan mga idol, medyo tumila na yung ulan. Bali pabalik ako, pupunta ako ng Torbanada. Bali, andun ngayon yung mag-ina ko nagantay sa akin. Ayan. Ayan, idol, pupunta ako ng Torbanada. Medyo tumila na rin. Hindi na nagantay yung mag-ina ko dun, bali kita ko muna sila. Ay, mga bata, oras na, alas 11 na. Hindi na pa biyahe.
Ano kayo mo? Ay, pagal. Awa mo akon mag-ina. Isoy. Uy, pagal. Uy. Nano iton? Tusok ikaw? Wawa man. Ayan, dito na rin. Dito na rin. 2 days ikaw. 2 days ikaw wara sa balay. Kuha ka dugo? Kuha ka dugo?